Perti na kaaslom kung pamalhason. Ano ka si Madam Auring, manghuhula ka? Nasimhutan mo na? Ano ka si Madam Auring, pag nakita mo lang sa social media, pwede mo na dayon hulaan kung perti na kaaslom kung pamalhason? Badoy na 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 kasabihan ni si Madam Auring, ang uso yanda, to try is to believe. Try. Dali. Pwede naman i-try at simhutan ang akon nga kilikili kung perte kaaslom. Kahumot sang kilikili ko. Hindi na uso si Madam Auring ha. Ulitin ko, to try is to believe na gid siya subong. Kailangan mo na gid siya i-try kung aslom o hindi, kung pamalhason. Kay adlaw-adlaw man ko ginabalhas. Except yanda kay may bagyo. Pero wala ko kasimhot sa kaaslom sang kilikili ko.